Sa kasaysayan ng Philippine entertainment, iilan lamang ang tambalang nag-iwan ng bakas na hindi kayang burahin ng panahon. Isa na rito ang phenomenal love team ng AlDub, Alden Richards at Maine Yaya Dub Mendoza. Mula sa simpleng split-screen interaction sa Eat Bulaga noong twenty fifteen, sumiklab ang emosyon ng milyon-milyong Pilipino. Umabot sa puntong maraming tumaya na sila ang magiging perfect couple sa tunay na buhay. Ngunit sa kabila ng kilig, tawa, luha, at pangarap ng publiko, may mga bagay ng pagkakataon na sa dulo. Ang kwento nila ay naging isang tanong na paano kung naging sila sa totoong buhay, perfect couple na sana sila. Noong July sixteen, twenty fifteen, isang pangkaraniwang araw sa Eat Bulaga ang naging pambihira sa kasaysayan. Si Maine Mendoza, na noon ay nakilala bilang si Yaya Dub sa Kalyserye, ay naglilip-sync ng kantang Pabebe Wave. Nang ipakita ng kamera si Alden sa kabilang screen, tila sandaling tumigil ang oras. Ang simpleng ngiti at saludo ni Alden ay naging mitya ng isang phenomenon. Walang script, walang rehearsal, pure serendipity. Ang chemistry ay hindi kinatha, ito'y nadama. Sumabog ang social media na may hashtag AlDub, hashtag Kalyserye, at hashtag Tamang Panahon. Milyon-milyong tweets kada araw. Parang bawat Pilipino, nasa harap ng telebisyon, sumasabay sa tibok ng kanilang puso. Hindi lang kilig, ginawang pamilya, kultura, at makabuluhan ang pagmamahal sa tambalang ito. Sa loob ng Kalyserye, ang tambalan ay dinala sa loob ng isang alamat, may Lola ni Dora, may mga pagsubok, may tamang panahon. Ngunit higit sa lahat, may dalisay na pagmamahal. Hindi ito basta love team, ito ay nobelang nasaksihan ng sambayanan. Sa likod ng kamera, unti-unting nakita ang tunay na tao, si Alden isang mabait, masipag, family-oriented, at seryosong lalaking may pangarap. Si Maine isang simple, totoo, palatawa, at prangkang babae na ayaw sa spotlight ngunit niyakap ito dahil sa kapalaran. Maraming beses na tanong ng publiko, totoo bang sila na? At tuwing nagtatama ang tingin nila sa entablado, ang sagot ay laging nasa pagitan ng mga ngiti at luha. Ngunit sa kabila ng lahat, hindi pa rin sila nagkatuluyan sa totoong buhay. Marami ang hindi makamove on. Marami ang umiyak, nagalit, nagdasal. Nakakapanghinayang, sila na sana. Isa itong kolektibong pagdadalamhati ng kanilang fans. Hindi lang ito love team. Ito ay pambansang pag-ibig na hindi natuloy. Buhay pagkatapos ng AlDub. Si Alden ay nagpatuloy sa karera, naging primetime king, nagbigay inspirasyon sa mga fans. Si Maine ay patuloy na host ng Eat Bulaga at umibig sa labas ng showbiz spotlight, natutong lumaban para sa sariling kaligayahan. Naging mas mature sila, hindi magkaaway, hindi magkalayo, nagkaroon ng tahimik na pagkakaunawaan, hindi man naging tayo, pero naging tayo sa puso ng mga tao. Hindi man naging sila, nag-iwan sila ng aral, ang pag-ibig ay hindi laging natatapos.
Minsan, ang halaga ng pag-ibig ay nasusukat sa kung paano niya binago ang tao. Kahit hindi nagkatuluyan si Alden at Maine bilang mag-asawa sa totoong buhay, sila naman ay naging alamat sa mundo ng showbiz. At sa puso ng mga Pilipino, magpakailanman silang perfect couple na hindi nagkatuluyan.